Ang natutulog na magandang prinsesa. Noong unang panahon, may isang prinsesa ang sinilang na ubod ng ganda.
Napakaganda ng ating anak. Bakit hindi tayo magkaroon ng handaan? Napakagaling na mungkay, magkaroon tayo ng marangal na salo-salo.
Nagkaroon ng magarbong salo-salo ang buong kaharian at inimbitahan ang lahat ng mga magagandang engkantada sa kanilang lugar.
Salamat sa inyong pagtugon sa aming imbitasyon. Ikinagagalak po namin ang inyong pagdalo. Maraming salamat po sa inyong paanyaya.
Isa-isang nagbigay ang mga engkantada sa kani-kanilang regalo.
Ang regalong kagandahan. Ibibigay ko ang regalong mabuting kalooban sa batang prinsesa. Bilang regalo sa batang prinsesa, bibigay ko sa kanya ang lahat na magagandang bagay. Ang regalo ko!
Ang huling engkantada na sana ang magbibigay ng kanyang regalo nang biglang sumipot ang masamang engkantada.
Kumusta sa lahat? Hindi kayo nag-imbita sa akin! Sige! Pagsapit ng ikalabing limang taon, kukurutin niya ang kanyang daliri ng isang panulid at mamamatay siya! Hindi, pakiusap, hindi! Naku! Hindi! Nakakakilabot! Patawad! Pakiusap! Biyakin mo yung mahiwagang baston. Parang huli na, magkikita tayo sa darating na labing limang taon sa inyong lahat. Mabibiyak niyo ba ang mahiwagang baston, mabait na engkantada? Pakiusap, iligtas niyo ang aking anak. Hindi ako makabiak ng mahiwagang baston, pero makagawa ako ng mas maganda dyan. Ang prinsesa ay hindi.